Magandang araw, mga kaibigan, mga kapadyak, mga kasama sa bundok, mga may hilig sa outdoors. Ngayong araw na ito, ngayong umagang ito, nandito po tayo sa tinatawag naming Balagbag na Bulod. Dito po to sa Mayon Volcano sa Legazpi City. Ito pong lugar na to ay paboritong pasyalan or biking destination ng mga mountain bikers dito sa Albay. Lalo na yung mga Oragon Mountain Bikers of Albay o UMBA. Nung mga nakaraang araw, may nakita akong post ng isa kong kaibigan na pumadyak siya dito. Ito po ay napakagandang lugar, mataas po ang elevation nito. Ito po ay nasa around mga 400 meters above sea level na po ito. Masarap po ditong mag-bike, mag-camping, mag-trek. Okay. Sabi ko nga po, nung isang araw po nakita ko isa kong kaibigan, pumadyak dito. At tambak yung mga basura, no? Daming mga basura. Mabuti na lang, meron din tayong isang kaibigan din, isang kakilala na mountain outdoor enthusiast din. Bumalik siya dito, nagdala ng lalagyan ng mga basura at nilinis niya. Kaya medyo malinis po ito. Subalit ang rason kung bakit pumadyak ako dito ay dahil sa ito po. Alin po dyan ang rason? Yan pong numero. Nakikita nyo po ang kahoy na to. Kung hindi po ako nagkakamali, ito po ay Gmelina. Ang Gmelina po ay hindi po siya native na kahoy. Hindi po siya dito talaga sa Pilipinas. Galing po ito sa ibang bansa, dinala lang po dito ng mga dayuhan. Subalit ang issue dito, hindi yung pagiging native ng kahoy na to. Ang issue dito or ang rason kung bakit ako pumadyak dito ay para masilayan sa huling pagkakataon ang puno na ito. Ang puno na ito ay paboritong tambayan namin kasi ito ang parang last stop namin eh. Pagkagaling sa baba, ito ang pinakadulo. Actually, sa taas po niyan, meron po dyan na helipad. Pero usually dito lang po kami, no? Last time po ako palang nagbike dito, last year din, July 16. So, ito na nga po, may number yan. Sa akin pong pagkakaalam, sa akin pong obserbasyon o eksperyensya, dito po sa loob ng Mayon Volcano, actually itong lugar pong ito ay nasa 6 km permanent danger zone na po ito. Sakop na po ito ng 6 km permanent danger zone.
Ang mga kahoy po dito o ang bato, pag may numero, ito po sa akin lang pong eksperyensya at saka obserbasyon. Pag ang isang kahoy o bato ay may numero po, nawawala po ito. Sa kadahilan ng nagkakaroon po ng road opening. Gumagawa ng kalsada. O siguro, magiging quarry site. Kaya sabi ko nga po, sayang. Mukhang hindi na ito maaabutan ng mga bagong henerasyon ng mga outdoor enthusiast. Lalo na katulad ng anak ko, hindi niya na siguro makikita ang kahoy na ito. Sana mali po ako. No? Sana mali. Subalit yun nga po, ang pinapangambahan ko, mukhang magkakatotoo. Kaya sa huling pagkakataon, nandito ako bilang pagpapasalamat sa kahoy na to. Sa binibigay niyang lilim. No? Sa binibigay niyang lilim, actually may mga bunga po rito. Sa likod po niyan may ayan po may anong bayabas. May punong kahoy ng bayabas. Paborito rin pong kainin niyan ng mga tropa. Lalo na po yung isang teacher <laughs> na magaling pong pumitik. So yan po, nakikita nyo po. Numero 8. Siguro magandang tayaan nyo sa weteng, no? Kaya sana pag-isipan natin, kailangan ba talaga? Ang tanong lang naman eh, 6 kilometer danger zone. At ito ay nasa Mayon Volcano Natural Park. Kailangan bang putulin ang kahoy na to? Sa muli, sa puno ng Gmelina, maraming salamat at naway pagpalain ang sinumang at patawarin ng Diyos ang sinumang puputol sa iyo. Hindi yung puputol, kundi kung sino yung nag-utos. Sayang, sayang po talaga. Again, maraming salamat. Ito po ang Mayon Volcano. Ayan po. Ayun, nagpakita na siya. Ayan. Ito na ang siguro ang magiging huling video sa iyo. Maraming salamat ulit at sayonara. Moo!